Hello po, ako si Jon, 13 years kidney transplant. May napanood kasi akong video, alam ko nagte-trending na to, marami ng mga content creator ang gumagawa nito regarding sa 299 pesos na engagement ring. Maraming content creator na babae na na-disappoint sa 299 pesos. Kesyo yung worth ng babae is more than that. Sana man lang bumili ng more than 1,000, 5,000, 10,000, etc. etc. Disclaimer lang po, yung sasabihin ko lang po is based lang po sa opinion ko. Ito po yung gusto kong sabihin. Kasi kaya nila nasasabi yon kasi babae sila, alam niyo naman siguro. Pero maikwento ko lang po, yung nasa likod na nakikita nyo, ito po yung proposal ko sa girlfriend ko. Ngayon po ay misis ko na po ng magsi 7 years na po kami this year. Ito po yung proposal ko. Mukhang mamahalin, di ba? Mukhang mamahalin. So ngayon, ang engagement ring ko dyan, pagkakatanda ko is mga 5,000 pesos lang. Alam ko, nabanggit ko na to sa misis ko before kasi nagtanong siya kung magkano. Tapos, yung lugar na yan, Pico de Loro yan. Andito yung pamilya niya. Ito, hindi to yung place na talaga magpo-propose ako. Nag-iisip pa talaga ako that time kung saan ako magpo-propose. Pero since nagkaroon kasi ng family outing sa side ng misis ko, eto, ito yung family niya, ginawa ko na lang po ng opportunity yon para doon na rin mag-propose kasi since andun na rin po kami, ang ganda ng place ng Pico de Loro, mas makakatipid ako at the same time kasama ko yung pamilya niya. Bakit ko sinasabi to? Ito kasi that time wala akong pera niyan. Ang pera ko lang po yung galing po sa trabaho ko, sa payroll ko lang po. Ayan talaga yung hindi ko inaasahan na dyan ako magpo-propose. Kung makikita nyo dyan, may mga kandila, may mga flowers yan. Yung flowers na yan, galing pong Pico de Loro yan. Pumitas lang po ako sa mga bulaklak nila. Yung place na yan, walang bayad. Nagsabi lang po ako sa manager, sa staff, kung pwedeng tulungan nila ako para mag-propose sa misis ko. Pumayag naman po sila. Wala po akong bayad na binigay sa kanila. Hindi po sila naningil ng service fee. Talagang 100% libre lang po. Sa awa ng Diyos, naging successful naman yung proposal ko. Na ibigay ko yung engagement ring ko sa misis ko and tuwan-tuwa siya. Bakit ko nasasabi yung ganito? Sa 4 years namin mag-girlfriend, boyfriend ng misis ko noon, alam niya kasi kung talagang magkano yung pera ko, kung magkano yung financial capacity ko noon. Kaya naiintindihan niya kung magkano yung worth ng wedding ring ko. Anyway, hindi naman big deal sa kanya kung magkano yung engagement ring ko na binigay sa kanya. Ang importante sa kanya kasi yung nag-propose ako sa kanya, and then sa akin, mas importante yung nagsabi siya ng yes. Doon naman sa nagba-viral na video, doon sa babae, siguro naman sa 8 years yung pagsasama, alam niyo naman siguro yung capacity ng lalaki, di ba? Yung financial capacity niya. Dapat hindi ka na magugulat doon, di ba? Naiintindihan mo yon na sa 8 years yung pagsasama, alam niyo na siguro yung kinakain nyo, yung ginagawa nyo, yung pinoprovide ng lalaki sa'yo. Dapat hindi ka na magugulat kung magkano yung ibibigay sa'yo. Alam niyo, hindi naman importante kung magkano yung binigay na wedding ring or engagement ring. Ang importante yung ginawa, yung effort ng ginawa ng lalaki. Ito, maikwento ko sa inyo ha. Ito, real talk to. Nung nagpo-propose ako sa misis ko, walang-wala din akong savings to. Nasabi ko na sa inyo, wala akong savings. Ginawa namin yung sweldo namin, yung sweldo niya, sweldo ko. Nag-open kami ng savings account. Tapos doon namin iniipon. After 6 months, nagkaroon kami ng 200,000 pesos.
Talagang inipon namin yung sweldo niya, yung sweldo ko. Tapos, ayun yung ginamit namin pambayad sa mga supplier namin. Every time na sumisweldo kami, nagda-down kami sa mga pagkain, nagda-down kami sa gown niya, sa susuotin ko. Basta lahat ng kailangan sa wedding, lahat ng galing sa sweldo namin. Every time na sumisweldo kami, binabawasan namin, ayun yung pinanda-down namin. At doon naman sa lalaki, huwag ka ma-disappoint sa ginawa mo. Dapat maging proud ka pa sa ginawa mo kasi nag-propose ka sa girlfriend mo, even though na na-disappoint siya. Ang importante, karoon ka ng lakas ng loob para mag-propose sa girlfriend mo. Alam nyo, ako wala na akong wedding ring. Nawala na yung wedding ring ko, galit na galit sa akin ng misis ko. Pero ito, magkasama pa rin kami. Hindi naman sukatan ng wedding ring ang engagement ring kung paano kayo magsasama, di ba? Alam nyo, yung ring is accessories lang yan sa katawan natin. Parang pinapakita lang natin sa ibang tao na, ay, kasal na ako, ay, engaged na ako. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung capacity nyo, kung ano yung kaya nyong gawin, and kung ano lang yung kaya nyong i-provide sa girlfriend nyo, sa asawa nyo, di ba? Hindi nyo kailangan na humingi ng opinion sa ibang tao. Kung ano lang po yung kaya nyo, kung ano lang po yung kaya nyong i-provide sa pamilya nyo. Alam nyo, minsan yung mga ibang content creator na yan, hindi ko naman nilalahat, di ba? Kaya nila nasasabi yan kasi marami silang pera, mayayaman sila. Pero hindi ba nila naisip na kung bakit sila yumaman ng ganyan, di ba? Dahil din sa mga maliliit na tao, sa mga sumusuporta sa kanila. Kaya ulitin ko po ulit sa inyo na gusto mag-propose, kahit magkaano man yan, okay lang yun, 'di ba? Ang importante, ginawa niyo yung part nyo. Ang importante ay pumarehas kayo at ang importante ay wala kayong tinatapakan na tao. Kaya tuloy-tuloy niyo yung ginagawa nyo. Kung ano lang yung kaya nyo. Yung sinasabi ko lang po is based lang po sa personal opinion ko, ha. Sana wag po kayo magalit. Yun lang, ingat palagi and God bless po.